So, andito tayo magpapandaw ng tallakeb. Bali, nagpain tayo kaninang alas 9. Tapos tayo alas 10. Umuwi muna tayo. Tapos ngayon banda alas 3. Oh, malaki na naman. Handali, handali nga lang. Ibalik mo nga sa ano. Sige, sige. Sige na nga. Pang reel sana. So, eto, nakatayo ako. Kasi maganda yung takuli natin. Oh. Andito tayo ngayon sa fish pond, nagsasangat ng tallakeb. Eto, ang daming huli, oh. Pang ilan na yan, Kadong? Yung malalaki. Puro malalaki.
Puro gandol.
Ayan.
Laban na.
So, maswerte si Kadong ngayon. Gwapo na. Masipag pa. Mabait pa. Pasisikatin pa natin sa vlog. So, dito ang swerte ni Kadong, hindi sa politika. <laughs> Upat, lima. Lima na, ay, apat. Lima, lima. Lima. Lima na malalaki. Mga 3 kilo na siguro yan. Hindi lang. Maganda sana kapag ano yun, ano eh, araw. Natatakpan kasi ng ulap. Alas 3 pa lang ngayon eh. Alas 3 po ng hapon. So, nagpain tayo kanina. Alas 9, alas 10. Walang ano, walang pain, naubos. Meron? Wala.
Pagkatangan nga tayo naman, pan. May media lang.
Pantan tagumatang? Oo. So, sana mag-ano naman tayo. Mag-subscribe naman po kayo. Namumulubi na kami. Kahit pamasahe ko lang pabalik-balik dito sa Buguey, Cagayan. Mga sugpo yun nandito, ah. Mamayang gabi, mahuli yan. Magdadala tayo malakas natin na ano, na ilaw. Na ano ba yan? Na charge, Kadong. Mga solar natin. Para magandang ano. Naka-charge yun, no?
Pagkatapos nito, mag-ano tayo, maglalagay tayo ng ano. Wag sanang umulan. Yun lang pag umulan. Bukatot. Pero kahit umulan kadong, tulungan mo lang ako, sandali lang yan. Plinano ko nang paano. Wala ah. Mamayang gabi siguro, no?
Ano, susunod
Biruin mo, nasa gubat yung ganito, oh. Tapos ang ulam mo lang, alimango na malalaki.
Talaw. Ni pa.
Palaw. Madaming sugpo dito banda ah. Maliliit, no, kadong?
Ano?
Hindi lumaki, no?
Ano din makal. Kapala na bagyo so.
Tapon natin para lumaki pa. Dapat pala kung magpapalagay si Manong Haron ng ano, lambat. Pero wag na, kadong, no?
Kaya
Oo, kasi nakita ko naman, wala naman drain eh. Walang tagas yung pispan or tilas.
ano?
Kasi sayang lang yun ano, pambayad sa tao. Tapos, yun, pwede na magpakawala ng bangos dito. Kasi mataas naman yung mga tambak na. Saka wala naman drainage.
Tira sa ati.
Wala masyado dito. Doon kanina ang dami. Pero kompleto na yun. Ayos na ayos na yun. May 3 kilo na yun huli natin. Mga 4 kilos. Malalaki. Puro malalaki. Eh, limang piraso, no? Lima or anim? Nya? Oo. Apay punguntan? Ay, patining ta. O, papatining natin. Para makita niyo po paano tayo magpatining. Yung mga gustong mag-order po ng ano, patining dito sa bandang Cagayan, malapit dito, Santa Teresita, Gonzaga, Lal-lo, Allacapan, yung mga ganun, malalapit lang dito. So, kontakin nyo lang po yung kapatid ko kung may order po kayo. <laughs> Si Colonel Pagador. Or dito mag ano kayo po dito sa ano, sa vlog natin, yung mga may order ng 5 kilos ganun pa ba. Yung mga ano po, mga napatining 800, yung mga big size. Ibig sabihin ng big, big size, yung mga 500 grams pataas. Kapag 400, less than 500 grams pababa na alimango, 700 po, mas mura. Mas mahal po kasi yung malalaki kasi kapag namatayan tayo ng isa or dalawa, ang mahal po na ano, ang laki ng hinahabol natin. Kapag namatayan ka ng dalawa, 1 kilo mahigit ulit, di naghabol ng 700, 800 pesos na ang hinahabol mo. Kung namatayan ka ng tatlo, ang laki. So, mas mahal po yung mga malalaki. Medyo mataba naman sila. Mga inuwi ko dati na napatining ng more than 1 week lang po, matataba eh. Katamtaman lang yun, 1 to 2 weeks na patining. Kasi kung 1 month na finatining mo, ang tigas nung ano, yung alige, hindi siya na ano, matigas na dry. Pero yung katamtaman lang yung taba, yun masarap po. Kasi hindi matigas yung ano niya, yung alige. So wala na tayong nakukuha, na zero na tayo dito banda. Pero yung nahuli na natin, sapat na po yun, okay na. Mga 4 na kilo na siguro yun. Malalaki. More than 500 grams bawat isa. So yung alimango po na yan, mga wild. Pumasok sila mga anak lang, mga kasing laki ng lamok, ganun. Tapos dito na sila lumaki. Or minsan, galing sa kabilang fish pond, gumagapang sila sa tambak. Ang problema, nagtaas tayo ng tambak, hindi na sila makakagapang dito. Sugpo, oh. Maliliit, no?
Wala na, ilang piraso na lang. Mga tatlo na lang. Pero okay na, sapat na yung nahuli natin. Gaya nga ng sabi ko, ay pera na to kapag nabenta natin. So, may pa isa-isa na maliliit. Kinukuha natin muna, pero papakawalan din natin kasi nag-harvest po tayo. Kakainin yung pain natin kapag binalik natin. So, ubusin lang nila yung pain natin. Ah, pinagbasit mo ugot na. Ano? Alit ng ano, no? Ha?
Mataban na.
Oo.
Ano?
Maliliit yung sugpo natin nung May pa yung tinambog eh. April. Hindi maganda yun ano, similya.
Ba? Ay, tubo.
Ah. Sana kahit may isang malaki, last na to, no?
Bakit?
Ah, may isa pa doon. Wala. Wala talaga. Dapat nga dito yung mga huli na malaki kasi harap ng friends eh. Pero hindi ko alam bakit. So, mamayang gabi, papandawin po natin. At the same time, mag, ano tayo, spear fishing. Kasi kagabi, bumalik sila Kadong dito. Aba, may nakuhang <laughs> dalawang giant giant tilapia. Tinimbang mo yung dalawa, di ba? Ilan? Ah, 1.7 yung dalawang tilapia. Mga giant. Tapos, yung igat, 1 kilo. Wala.
Ito, last one. Ano yan? So, wala na. Tapos na po. Doon na tayo. Ilalagay natin sa fattening. Pupunta tayo sa fattening area natin. Madilim kasi wala na si Haring Araw. Ito yung Carretera Bridge. Kapag ganyan, payuko-yuko lang para hindi ka tamaan. Ang lalaking kawayan yung nilagay nila dito. Magaling yung nagpatayo. Yung nagtayo. So, ayan. Ba't si Andy nasa ano ngayon? Sa Manila?
No.
Nya?
No.
Ni Andy di Manila?
Ano?
Oh, so, malapit na po tayo. Ano yun?
Bago.
Ito yung pinagawa natin ng tambak na natapos ng 10 weeks. 10 weeks, no, Kadong? Tapos 12 na tao hanggang 15. Mahigit isang hektarya. Ito kulang-kulang 2 hektarya. So, bale ang ginawa natin, hindi lang nakakatunog si Kadong, nagjo-joyride tayo. <laughs> Bangka. Ayan.
Pangwaras.
Napindot ko. So, yun, dalawa.
Mga 2 grams, 200 grams siguro yan.
Dire, lumot ni. Ay, Rosel.
Ay.
Uy. Kapito na.
Ayan. Dapat pinakita mo.
Oh.
Pangatlo. Pinakita mo. Para ano.
Pakita mo nga nakads ka ni.
May pinakasubsob.
Hindi, yan ilong. <laughs> Yan, niloloko namin si Kadong para pakita niya muna kung gaano kalalaki yung nahuli niya. Ako, cameraman. Sabi ko kasi kay Kadong, mas masaya sana ako kapag ako yun, ano, nagsangat. Kaso nga lang, baka bukas pa matatapos. <laughs> Manood na karga natin ni Cam, umaysa. At dawan.
Gano'n. Hindi kadakkel lang naman isa.
Puno ka ditan ni bangir eh.
Ako, hindi ka kami karga nito eh.
Ha?
Ikat.
Eh, pangkiwar mo.
Ay. Dahan-dahan lang.
Yun, shout out kay Marcelo Camunggol, Ronnie Dargantes, Mila Prona Maranan, Ryan Ray Maranan, yan, yan.
Yan. Lalaki, oh.
Yun, pinapatining natin yun, nakuha natin. Kaya for sale po yan. Kung gustong mag-order,
Shopee.
<laughs> Shopee, yan dyan yung taga ano natin, taga delivery. Si Ansit, saka si Teddy.
Hello po.
Yun. Mag-order lang po kayo. Kayang yan, ano yun, ni Ansit deliver kahit sa Maynila po. Kaya niya.
Salamat, Shopee.
Anong ano dito? Ah, Ansit? JNT?
JNT.
JNT siya. Yun ang hanap buhay niya. Kaya palagi siyang wala. Palaging absent. May attendance sila eh. Si Ansit palaging wala.
Siyang ano nila.
Ito, malaki to. Ito, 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 oh. Shout out, shout out kay Ronnie Dargantes, kay Marcelo Camunggol, Mila Prola Maranan. Yan po, yun mga pinapatining natin.
Mailap ti lagi dok so, pakuyog ta kanyam.
<laughs> Si Dayaw Delmo Family, Arbiniel Madrinan, Ronnie Dergantes, Milflora Maranan, Ryan Ray Maranan, Queensta, Arbiniel Madrinan. Yun, shoutout po sa inyo. Nagpa-fattening tayo <laughs> na tayo sa piggery. Mini pig farm. Inaayos lang natin yung ano na ano. Punong-puno.
Ayos ay.
Di bali kung ano na yung bukato, tatanggalin, matatanggal naman yung screen na yan, no? Ah, para lalabas. So, hindi po basta-basta mag ano ng ano, fattening, mahirap,
May itong kargante.
mahirap kaya ano.
2, 4, 6, 8, 9.
Tama lang yun ano. So walang laman yung isa, no?
Ganito ba? 10, 11, 12, 13.
Oh, ilan pa yan? May dalawa pa siguro.
Isa lang ano?
Ah, isa na lang. Wala pa ata. Nilagay mo yung pinakamalaki o yan yung pinakamalaki?
Dito tayo.
Oo. Ito. Laki ng sipit. Yan. Yan. Ganyan po kahirap. Mahirap ang ano, mag-fattening. Kaya, pero kung mag-order po kayo, 800 po isang kilo. Para may allowance si Kadong.
So, ilan yan naidagdag natin? Anim.
Ano?
Anim. So, tara na po.
4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
14. So, okay na po.
Katakan mo.
Ah, papakainin niyo na. Wala tayong itak. May itak ka dyan? Hindi ata natin nadala. Ano yun? <laughs> Hati-hatiin siya, anim, lima.
Pang ko lang. Talo.
Mamayang gabi na yun, ano, iba.
Tumukik na, tumukik.
Wala, hindi yung kakasya. Ayun. Ayun. Okay na po, tara na. At lulusong ako. Pangkulay ka tanaji kadong ya.
Ano?
Ti kabilat to eh. Natanggal naman na yung iba. Yung lulusong naman ako ngayon. Si ano ang magiging ano natin. Ansit ang cameraman. Pinatining lang natin yung mga nakuha natin sa kabila. So, ito po ako. Gwapo pa rin kahit may edad na. So, farmer po ako na naging doktor. So, bye-bye po.